Magandang umaga po mga FarmVin. Ngayon po ay bisperas po ng ano, binyag ba?
Mali ka na naman.
<laughs> Birthday po ni Utoy, ni Bunso. At ngayong umaga ay kukuha po tayo ng ano, manok po. Tayo po umorder din kay Kuya. Kuya, magandang umaga po.
Oo, sige, tuloy.
Yun. Kasama po si Inay, Utoy, si Inay. Yan, si Kuya Tan, Utoy.
Magandang umaga po.
Kuya.
Kuya, Utoy, Kuya, happy birthday.
Ha?
Ay, hindi pala ito, <laughs> hindi kasama si Mami.
Hindi ka man.
May.
Hello po.
Yan, dito po tayo. Ang ganda ng pispan po din eh, yung mga FarmVin. Ara ba, tanglad? Ara ba kayo tanglad dere?
Alin?
Oo, tanda.
Kontra sa ahas, ano?
Ba't manghihingi?
Yung, oh, hindi, oo, kontra din nga yan.
Kontra sa ahas ito. Oo po, ito na.
Kala ko'y manghihingi ka na agad eh.
Ay, hindi. Marami din.
Pag magliliston.
Ay, oo. Ay, tamang-tama mamaya. Malit yung pala kami.
Oo.
Bangi, kuya.
Oo, pwede yan.
<laughs>
<laughs> Kaunti.
Pwede yan kumuha.
Pwede. Ayun. Narinig na lang eh.
Dini, dini. Ayun, at ba makahiya dyan. Madali ang kamay mo.
Saan po bang alaga mo, kuya?
Na ito.
Ilang order mo, may?
20 ulo eh.
Yun, 20 piraso daw po.
Kung makaka-30 kilos yun.
Nasaan, kuya?
Pag hindi makaka-30, hindi sasaktuhin 30 kilos.
Ay, dinipandaan namin.
Dito tayo, dito.
Oh, ay ba't sa gitna ng bahay kaputik?
Abay, saan po pandaan?
Dito, pwede dito.
Utoy sa ako, Utoy.
Si Tita Pepo!
Aba.
Na ito.
<laughs> Pati ka naimik diyan. <laughs>
Ay, ito, yung chilas may, yung chilas.
Sige, sige na, pasok na.
Huwag na, huwag na, kaya.
Sige na. Ay, maano rin ito dito. Gawa ng manukan din ito ah.
Ha?
Ah!
Pasok na.
Ah, ay, aray, may, oh, aray, eh, mano ka, may video.
Ito, nagagawa ko ng ano, yung brudingan.
Ay, Utoy, aso, Utoy.
Eh!
Ano po ito, kuya?
Ano ito? Paitlogan?
Hindi, yung bagang brudingan, yung bagong sisiw, diyan ko ilalagay.
Ano yun? Ay, di yan.
Ah,
Oo.
Ay, yung ano, kuya, yung ipot.
Ano, dito manas.
Kinukuha mo?
Ha?
Ginagamit mo po?
Ay, kailangan mo.
Opo. Gawa ng sa, ano, sa...
O, sige, pag, ano ko, pag-iipon kita.
Ay, sige. Magkano po isang sako?
sige.
Ay, bahala ka na. Pwede nga ikaw na lang kumuha.
Ay, gawa ng sa ano po, kuya, sa halaman ba?
Oo, tuloy na dito. Yung ano.
Abat, di nila ang pala yung nakakulong.
Ha?
Ay, pagkagaling naman.
Ay, sa kabila, ang sa kabila pala eh. Ah, naka-electric pan.
Oo.
Mm.
Ay, ano po ang bago mo, kuya? Mga bago.
Oo, yung ano, itong ilang piraso yung...
Inisisiro mo lang?
Oo.
Ay, dito ba makuha po?
Ha? Oo, yan.
Dito.
Oh, malaki-laki.
Malalaki. Ano pa ba?
Ano po negosyo nila, kuya, oh. Yan, hindi po mainit. Ay, may electric pan ano.
Mainit nga, kaya, ano, oo.
Ay, di ba't pagkiling kuya ng araw din ay napakainit?
Oo, baka nga mainit. Oo, may mga ano man.
Gawa ng nahapay ko yung, ano, yung kahoy.
Ay, dapat may puno, kuya.
Oo, ayan baga, pinababayaan ko ng tumaas.
Ay, anong ganda na rin sa rambutanan, me.
Ay, daddy.
Doon sa may rambutanan,
Oo, dami.
Oo.
maganda.
Yan nga, sanyugan nga, ang nilalagay ko, yan, sa mga gitna.
Hoy. Magbigay ka na lang ng pang-apog kay kuya, apog.
Ano yung apog?
Anong apog para?
Para yung ipot sasabugan mo apog.
Ay, apugan.
Tapos,
Para hindi mangamoy.
Ay, oo.
oo, hindi ma...
Tapos, madaling matuyo.
Tsaka pati yun ay kontra, kuya, sa lupa, acidic yun.
Papalahin mo na lang.
Kontra sa acidic po.
Oo nga. Oo.
Ay, namimiwas si ate, oh.
Ah, bakit ikay na namimiwas?
Napispan po, nasa harap ng likod.
Oo.
Oh.
Ah, oo.
Yan, ang ganda dito.
Wala kang pang-ulam? <laughs> At ikay namimiwas?
Ha? Wala.
Apakadami mo yun. Dito ka kuya.
Huh. Ang dami nga. Ilang libo ito?
Ilang piraso kuya?
Ano pa lang ito? Sa 285 pa lang naman yan.
Ay, ibig sabihin ko ilang araw na ito.
Ay, ang dami.
Sa pizza maybe 22, 28 days.
Ang pinakansapin mo pala yung, ang pinakang ano mo pala yung ano, yung wire.
Ay, saan ka nadaan pag nagpapakain po?
Dito, nakaganon lang ako.
Ay! <laughs> Nagulat.
Dumudungaw lang ako pag ano.
Ah, dumudong. Ay, oo.
Ay, yung, paano yung malaking lagayan na yun?
Mayroon akong hook.
Ah, taga-tulak, taga ano.
Ay, aray maganda.
Parang ganito ang style, oh.
Uy, aray maganda.
Mm.
Oo. Ginaganito ko lang yan.
Papalahin po kuya.
Oo.
Maganda may bualaw.
Oo. Madali matuyo.
Oo. Pero, maano man yan, kinakayod ko ng kinakayod. Ngayon lang naman yan na anak gawa lang ako'y nagkatay.
Nasaan kuya yung ano mo? Yung dati mo, nasaan po?
Yung,
Yung dati mo pong ipot na ganito. Yung dati.
ay, mga nasa nyo na.
Ah, nasa niyo na.
Oo.
Ay, ginagamit mo rin po.
Nakakatuwa!
Oo.
Ay, parang gusto ko rin magganto, Daddy.
Oo.
Maganda pala ito.
Kuya Itan, project.
Ililipat ko dito, gawa ng dito.
<laughs>
Doon po ba sa kabila?
Ma-project tayong ganito.
Sa gabi, pag maulan, ito yung nangangulaw, gawa ng manok.
Doon sa ano nga, Oo. Kaya nga. Pwede palang ganito kaluang, ano.
Malayo, ayaw
Malamig doon. May ilaw pang ilaw naman na tayo doon eh. Mainit na ganito doon na luma.
pag nalubungan ko ito, gaganito lang oh.
Hmm? Eh, ewan ko, hindi nga ganun kabaho. Hindi kasi nababasa.
Meron din po silang pispan dito. May manokan sila kuya. Kaya ang ganda po ng ano dito, ng view. Ilan po yung pispan nila? Isa, dalawa, tatlo. Yan. Yan oh, pong ganda dito. Yan oh. Ang lawak po ng mga pispan. Oh, yan. Yan oh. Dito lang din po ito sa ating kabarangay po. Kaya lang po dito sa ano, may riverside po ito sa baba po.
Yung bagang,
Ito.
yan bagang ako yung
Yan, ang ganda po ng ano, pwesto. May balsa po yan oh.
ano?
Probinsya-probinsya po mga kaparambin ang dating din eh. May galiyang yan oh. Yan ang bahay po nila oh. Napapaisip din po mga kaparambin sa pag-aalaga po ng manok. Yan ganda po. Doon sa may ating rambutan na rin. Malilong. Ay, bahala na po. Parang maganda po ay mag-project ng ganari. Mabinta rin po yan ay. Ibabagsak lang natin sa mga tindahan diyan. Yan ganda. Yan, ang saya ano po, para nakaka ano ng pagod, nakakawala. Masaya.
Oo.
Nakakawala stress po.
Tapos nung halimbawa ang dami pang bunga ng rambutan, ginawa.
Oo po. Ay, ang ganda.
Tapos yung papaya inyo pa rin.
Maganda ano.
Akin, kakaunti man yan.
Puti anong maganda.
Ah, dyan lang sa may parteng kalsada.
Para mapapaibigay ano. <laughs> Maganda mag-alaga ano.
Kulang tatlo. Isang hektarya.
Pag kukuha ka ng kay Chudani,
Ipot kuya. Hari po ating hihingin.
Romano.
Oo.
Oo. Nung panahon bagang oh, wala na.
Yan, may nabili pa po sila ate oh.
Buhay ba?
Ah, may ano pala, may katay na ano.
Ito ay dati kaya tubigan di ba ito hanggang kalsada?
Ay, ito, oh, ipa, ay.
Ay
Alin po ba din? Ito lang po ate.
Oo, yan.
Yan. 15 po. Kala ko 20 may ate. Tita. Ah, dagdagan na lang. Are po oh.
nang alin kayo mabuti sa akin.
Ilang kiluhan ito, utoy?
May ilang inialok agad sa akin.
Ito, utoy, ito, ito. Utoy, ang ba't na ganun? Bulaga. <laughs> Tinabuhi mo naman, utoy ah.
Talagang kahit low.
Ay, utoy. Sumalin din sa malaki oh. Utoy.
Oo,
Naalala ko.
<laughs> Uy, dakot ito, dakot ito.
mga
Yan, ito po yung ating bibilihin. Ilang kilo na ito? May isa.
Mahigit 1 kilo ito.
Eh, sige daw, utoy. Sige daw, utoy. Timbangan mo daw, utoy.
Mami, ay kumuha pa lang ako ng tubad ng manok.
Doon.
At may
Timbang ito, eh. May 1 kilo po. May 1 kilo ba? Lima, lima daw ito eh.
Lima-lima.
Ah, may 1 kilong, kalahati.
Oo. Oh, ayan, ayan. Ang ganda.
Ay, may lagayan pala naman ay.
Oo.
Isa 1/4 yan. Mga gayan.
Pagka nakatay.
O baka.
Pati nga rin si ano, panay din ang kamo.
Tito, salamat po.
Oo.
Ah, sige po. Yan.
Katawad. <laughs> Ang ganda naman ay, oh.
Pasala na po kayo doon bukas, kuya.
Oo, sige.
Sige.
Pagka ano, gawan si Kapitan ay ano, pag ma ano, ako
Opo. Ah, sige po. Oo. Ay, tanglad po pala, kuya. Alin, saan po dyan? Saan po, kuya, kuya?
Dumukot ka dyan, oh. Dumukot ka na.
kuha ka na.
Kaunti lang po. Pang ano lang sa lechon. Pang sa tiyan.
Kailangan pang
Hindi po, kuya. Ano lang.
Hinahakli na lang ano.
Haklitin na lang po.
Sige, pabilis ka na.
Kaunti lang naman din eh. Kaya mahingi po ng tanglad kay kuya. Panglagi po na sa lechon. Kaunti lang. Ano ganun? Yan. Ayos na ito. Kuya, salamat po.
Ah, sige.
Ayos na ito.
Oo.
Pag naparami na may mapait ata. Yung gayon, mapait.
Ah, oo. Pangit nga sa litson ng ano.
Opo. Napait po.
Alisin mo maigi ng ano yung ganito, mga
Mapait.
Hoy,
nagilitan.
Ito eh.
bumili kayo ng ano, karayom na malaki.
Kunin natin.
Hanin po yun ay.
Masarap ang tinutursukan ng ano.
Sa loob po.
Mm.
Alin?
Yun po, may binhi tayong ano, kalabasa, hindi po yung maligat.
Tinuturo ka ng may, tinuturo ka ng
Uwi na. Ay, ito, ano nga ito, inay, ano ito?
Alin, yan.
amarilyo, yan ang
Yan ang maganda.
Ayan! Dito pala meron.
Ano yun ba?
Yan ang pangtanim.
maganda sa tubigan.
Ay, panguntra.
Pang ano sa insekto.
Oo, ayun ang maganda. Uwi na.
Ay, ang layo na. Isang araw, madayo na lang.
Isang araw na.
Yan, ang tarik.
Wala pa namang hinog.
Ilog. Ano kayang gagawin dito, ano?
Gagawin yata tulay, oh.
Ang dami oh.
Gagawin tulay.
Graba.
Papa, ano, papaganda tulay.
Baka papataas yun.
Ah, tubig na naman.
Ito po ang riverside. Side by side.
Yun ang magandang bougainvillea, oh. Yan, oh. Ayun, oh.
Baka maapanas yan.
Nadala na po natin yung manok doon sa tapahan po. Doon muna natin ilagay. Gawa ng hapong-hapo na po ay.
Palagyan ang inyong likod.
Para po sila ay naka ano doon.
Walang nabawas.
Ha?
Hindi namatayan.
Hindi. Para sila po doon ay may silungan.
Saan nyo nilagay? Doon sa bungad lang.
Sa tapahan, oo.
Sa tapahan!
Oo. Sa tapahan na. Doon sa pinakang gatungan.
O, ito nyo nilagay.
Ma, may gagatungan para ma ano,
Hindi ba kaanuhin ng aso?
Gagatungan yung takwa.
Hindi po yun.
mabanghi. Yan.
Sasangkayin nyo ng ibang manok.
Hindi, may tao doon. Dami. Naroon sila itay, si Parnoel, Kuya Une.
Ah, may tao ba doon?
Maglilitsyon daw ng isa sila eh.
Oh, magaling pala sila. Mauuna na.
Matagay na raw eh.
Yan. Tayo po maglalagay ng tulda din eh.
Ang uling pala niyan, dapat pala nilabhan natin.
At ang plano po din tayo mag ano ay mag-celebrate din eh sa unahan.
Malinis man po itong kabila.
May butas man pala yan nabili natin na yan. Ano, ba't may tagpi?
Wala.
Ayun o, sa gitna.
Maglalagay lang tayo din eh sa ano. Doon. Sa bunga plus niyog.
Oh, sige.
Bunga niyog.
Kaya mo na yan. Hindi ko yan kaya eh. <laughs>
Doon sa kabila ko tabi ito.
Oy, kaya mo yan. Hindi ko kaya yan. Sa taas pa, ng wire.
Taas. Aba. Bakit? Taas na yan.
Ay, ikaw.
Pre, merinda. Yan, suman po, tsaka kape.
Suman po tayo. Merienda po.
Katapos lang nating magkatay ng manok.
Pareho. Sausawan ng suman.
Yan.
Ay.
Ay, vinegar.
Vinegar.
Soka, oh, soka.
Yan, merinda po.
Yan, kain mo na yun.
Oo. Tak. Merienda po.
Inabot na po na ulan sa sapa.
Basao.
Basa.
Inuurag mo maggamit ito. Ay nagla.
Si Pare Reggie ang nag-ano niyan.
Pareho, meron daw ibos.
Sa dahon ng kamatis bang?
Kamatis, ay, kamatis.
Hindi ah.
Ano?
Dahon ng kayakas, dahon ng niyog.
Kayakas! Kayakas. Kamatis ba?
<laughs> Kamatis. Para ka pare naglilihi ay.
Napatawa ka eh.
Comedy ay.
Kamatis ang.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay.